Kailangang bukas at dapat masaksihan ng sambayanan ang mga pagdinig sa isinasagawang imbestigasyon. Naniniwala kami na para magkaroon ng kapayapaan, kailangang patuloy na imbestigahan ang malawakang katiwaliang iyon at isagawa ng may transparency at walang kinikilingan o pinagtatakpan.
Nagpalabas na ng opisyal na pahayag ang Iglesia ni Cristo sa issue na nangyayari sa bansa sa kasalukuyan. Sa pahayag ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, na binasa sa programang Saganang Mamamayan ni kapatid na Edwil Zabala, tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo, sinabi nitong ang pagtatalo-talo sa politika at ang malaking eskandalong kinasasangkutan ng katiwalian sa libu-libong flood control project ang sanhi ng kaguluhan ngayon sa bansa. Kinikilala ng Iglesia ni Cristo ang pagsisikap ng pamahalaan na matukoy ang ugat ng mga napaulat na anomalya na nagbigay daan sa imbestigasyon ng Kamara at Senado at pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure o ICI.
Tulad ng maraming Pilipino, naghihintay din kami hindi lamang sa magiging resulta nito na dapat ay totohanan at mapagtitiwalaan, kundi kung paano ito maisasagawa ng walang pag-aalinlangan.
Kaya naman, kaisa ng sambayanang Pilipino ang Iglesia ni Cristo sa panawagang mapanagot ang mga responsable sa malawakang nakawan at mailapat ang katarungan.
Gaya ng nararapat, kailangang mapanagot ang pinakaugat ng mga pagnanakaw ng daan-daang bilyong piso sa kaban ng bayan sa panahon pa naman ng paghihirap ng mga mamamayan. Ito ay para mailapat ang katarungan at harinaway upang hindi na tularan pa ng iba.
Pero nanganganib umanong mapanagot ang mga nasa likod ng katiwalian sa plano ng Senado na itigil ng Senate Blue Ribbon Committee ang ginagawa nitong imbestigasyon sa issue at maging ang palihim na pagsisiyasat na ginagawa naman ng ICI.
Subalit, hindi ito magagawa kung ititigil na ang imbestigasyon ng Senado, gaya ng napapabalitang gagawin ng liderato nito dahil sa hindi malinaw na dahilan.
Gayun din, hindi rin makatutulong ang imbestigasyon ng ICI sa palihim nitong pag-iimbestiga. Ano pat anuman ang maging resulta nito ay posibleng hindi maging katanggap-tanggap sa mga mamamayan at makadagdag lamang sa nagaganap na kaguluhan at kawalang katiyakan.
Kaya naman nanawagan ang Iglesia ni Cristo na gawing bukas sa publiko ang mga pagdinig, gawing may transparency at tiyaking walang kinikilingan o pinagtatakpan.
Kailangang bukas at dapat masaksihan ng sambayanan ang mga pagdinig sa isinasagawang imbestigasyon. Naniniwala kami na para magkaroon ng kapayapaan, kailangang patuloy na imbestigahan ang malawakang katiwaliang iyon at isagawa ng may transparency at walang kinikilingan o pinagtatakpan. Isa itong kahayagan ng sinseridad ng mga kinauukulan. Nakalagda po ang kapatid.
At sa iba pang balita, itinalaga na ni Pangulong Marcos Jr. si Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla bilang bagong ombudsman.